Tumaas na ang service fee sa mga paliparan na pinangangasiwaan ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P epektibo kahapon. Ang Passenger Service Charge o P S C para sa international flights ay naging seventeen dollars na o nine hundred pesos mula sa dating five hundred fifty pesos. Sa mga pasahero ng domestic flights na bibiyahe sa pamamagitan ng international airport, ang bagong P S C ay three hundred fifty pesos, three hundred pesos naman sa Principal Class one airports, two hundred pesos sa Principal Class two airports at one hundred pesos sa community airports. Ayon kay Eric Apolonio, tagapagsalita ng C A A P, dumaan sa pampublikong pagdinig at pag-aproba ng board ng C A A P ang pagtaas ng passenger service charge. Anya, napapanahon ng itaas ang P S C dahil twenty fifteen pa sila huling nagpatupad ng adjustment dito.
Kailangan natin talagang uh, magtaas ng ano dahil uh, marami tayong uh, bin- ginagawang binibigay na improvement sa mga airports natin at uh, kailangan siyempre kumita rin naman yung airport terminal.
Mm.
Una-una, ten years ago pa itong uh, rate na ito, no? Hindi naman kami nagtaas mag, uh, since two thousand fifteen.
Mm.
Eh. Ang C A A P kasi yung income namin bumabase lang sa budget, bumabase kami sa sarili naming income. Wala ho kaming kinukuhang pondo sa gobyerno.
Ang tinig ni Eric Apolonio, tagapagsalita ng Civil Aviation Authority of the Philippines.